Gin kalamansi, effective daw sa lunas para sa ubo at sipon. Tara, let's prove it! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Ang kalamansi nga naman ay great source ng vitamin C na nakakapagpalakas ng resistensya ng tao. Pero hinahalo ito ng iba sa gin at ipinanggagamot sa ubo. Effective nga ba ito? Tara, let's prove it! Ayon sa haka-haka ng iba, ang gin daw ay pure alcohol na pwedeng pumatay ng bakterya na nagiging cause ng ubo. At ang kalamansi ay vitamin C na nakakapagpalakas ng resistensya. Kaya naman kapag pinagsama daw ang dalawa ay pwede nitong magamot ang ubo. Ayon sa isang doktor na si Doc Alvin Francisco, hindi totoo ang paniniwalang ito. Kapag uminom daw ng gin na may kalamansi ay hindi nito nagagamot ang ubo. Sa halip ay malalasing ka lang. Ang totoong gamot daw ng ubo ay carbocysteine na tumutunaw ng mucus o plema para sa mas mabilis ito mailabas sa katawan ng tao. At ang tinatawag naman na zinc ay mainam para lumakas ang resistensya. Uminom ng maraming tubig at panatilihing hydrated ang sarili. Magpahinga, huwag magsuot ng makapal na tela na damit. Ngunit kung lumagpas na sa dalawang araw at may lagnat pa rin, magpakonsulta na sa iyong mga doktor. Uminom ng gamot na may carbocysteine at zinc dahil ito ay medically advised ng mga eksperto sa kalusugan at hindi ang uminom ng gin na may kalamansi.